Isang anak na itinakwil ng magulang. Mayroon ding babae na nagpapaka padre de pamilya at Becky na walang kinatatakutan at inaatrasan. Lahat sila pare-parehong mga performer sa bar. Magaling sa panggagaya, pero sa kabila ng glamorosong presentasyon gabi-gabi, nakakubli pala ang kwento ng kanilang hirap, sakripisyo at pangarap. Ano nga ba ang tunay na pagkatao sa tunay na buhay ng mga Reyna Rampadora? Ang energy nila, naku, walang paglagyan. Hataw kung hataw sa pagsayaw. Talaga namang lahat masisiyahan at galawan nilang pang-international. Ang plus-size trans na si Kendra. Ang natural-born woman na si Kiffy. At ang rakiterang Becky na si Miss Chronicles. Sino ba sila sa likod ng telon at entablado? Practice makes perfect. Yan ang motto ng 22 years old na si Ken. Palagi siyang nanonood ng mga drag performances online para makakuha ng mga tips at ideya. Pero bago maging isang drag queen, si Ken isang certified kontesera at bukonera.
Sa pagiging kontesera, parang kailangan mo maging as in babae. Kailangan mo maging feminine. Pero sa drag kasi, lahat pwede mong gawin eh. Walang magja-judge sa'yo. Pero sa beauty contest, may nagja-judge kasi sa'yo. Kaya kailangan laging perfect yung galaw mo. Ito po yung usual na mga heels na ginagamit ko pag nagpa-perform.
2 years nang drag performer si Ken, kaya matagal na daw niyang iniligpit at pinack up ang kanyang mga gown na ginagamit sa pagbubiyukon.
Ito po yung wig na favorite ko sa lahat. I think po ang pinaka-pricey dito is ito po, yung wig po niya na to. Kasi feel ko mga ganyang wig po, nagre-range po siya ng 10K, something ganun.
Magastos man daw ang pagiging drag queen, mas di hamak na mas malaki daw ang kinikita ni Ken dito kumpara sa gabi-gabing pagsali sa mga gay beauty contest. Lalo pat kailangan niya ng pera pampagamot sa kanyang ina na may breast cancer.
Ang mas mahirap maging pageant queen.
Bakit?
Kasi sa pageant, unang-una wala kang expect na pera. Talagang sugal siya. May times na matatalo ka. Wala ka talaga makukuha kahit piso.
Pero kahit kumikita na ngayon ng sariling pera at nabibili na niya ang mga bagay na gusto niya, hindi naman daw nito kayang tumbasan ang pangungulila sa kanyang mga magulang. Pumanaw ang nanay ni Ken noong 2021. Solong anak lang si Ken, kaya mag-isa na lang siya ngayon sa buhay. Ang kanya namang ama na isang Hapon, kahit kailan hindi niya nakita at nakilala.
May part na nasasaktan ako pag iniisip ko na pag nagpo-perform sila, nandiyan yung nanay nila, chine-cheer sila. Tapos ako iniisip ko, what if kaya nung nabubuhay pa yung nanay ko, tinutulungan niya kaya ako gumawa ng pyesa? Proud din kaya siya sa akin? Parang pinapalakpakan niya din ba ako sa taas ng stage? So parang pag naiisip ko yun, nakakalungkot.
4 na taon namang drag queen ang 26 years old at tubong San Pedro, Laguna na si Effie.
Mas pinili ko yung drag kasi ito yung parang trabahong feeling ko, magagawa ko siya kahit nag-e-enjoy ako. So, ito kasing drag, sobrang magical niya. Sobrang dami niyang binabagong buhay at binabagong itsura.
Bago siya napadpad sa makulay na mundo ng pagda-drag, nagtrabaho muna si Effie ng 4 na taon bilang sales specialist sa isang local makeup brand. Maayos naman daw ang kita niya dito, pero mas pinili niyang maging full-time drag performer hindi lang para makapagbigay ng saya sa ibang tao, kundi para pasayahin din ang kanyang sarili. Clinically diagnosed si Effie ng depression. Nagsimula daw ito nang maging breadwinner siya ng kanyang pamilya.
Ayoko na <laughs> i-disclose yung reason, pero at least now, naagapan ko po siya, sabi nga po nila. For me, yung drag yung isa din talaga sa nagsagip kasi nang nag-start yon during pandemic, iba yung joy na nabibigay ng drag sa taong may depression.
Literal na kinareer ni Effie ang pagiging drag queen. Hasang-hasa na si Effie sa pagli-lip sync at pagsasayaw, pati pag-split, naku, maning-mani sa kanya.
I do a lot of stunts like splits and drop, but the most, yung pinaka-specialty ko po is I used to perform with political statement.
Kung akala nyo naman na ang pagiging drag queen ay para lang sa mga Becky, meet Samantha, ang 24 years old na legit na babae pero self-confessed na babaeng bakla. Kaya naman ang kanyang drag queen name hango sa kanyang pagiging girl.
Sobrang simple nung paliwanag. Kasi nga, as a girl, meron tayong Kif, ayun na yun. <laughs> Charing. Sabi nila, since wala akong drag name, sabi, what if yun yung gamitin mo? Sabi, kasi one word pero branding na agad.
Noong nakaraang taon lang, nagdesisyon si Samantha na maging full-time drag queen performer. Pero bago yan, nagtrabaho muna siya bilang call center agent. Aminado siya, mas malaki ang kita sa pagko-call center. Pero hindi raw niya nakikita ang sarili sa ganong propesyon.
Hindi talaga ako for office. Kung tutusin, mas nakakapagod yung pagpe-perform. Pero mas ramdam ko yung pagod nung nag-BPO ako. As in, sobrang drained ako compared sa pagpe-perform.
Dahil natural na may talent sa pagsasayaw, hindi naman nahirapan si Samantha na mag-adjust sa pagda-drag performer. Ang kanyang mga pyesa, madalas showgirl ang tema. At kapag sinabing showgirl, total performance talaga.
Itong wig na to sobrang special sa akin ito. Dahil ito yung pinakang first ever wig na nabili ko. And ngayon ko lang siya pinastyle. And bili ko dito almost 4K na agad, wig pa lang. Ito lalo na dahil maliit tayo, kailangan natin ng ganito kataas na heels. Ilang inches yan? Hindi ko na sure. Siguro mga 8. Pakitaan ko kayo. Ako nagbato nito. Ayan. Ano lang siya. Katulad nito, sabi ko nga, pwede ka makamura sa outfit. Basta, i-elevate mo. So, ito, bili ko lang to sa shop, sa online shop. Yung catsuit. And binatuhan ko siya. Ako nagbato niyan, isa-isa.
Ang mentor at isa sa inspirasyon ni Samantha sa pagdadrag, walang iba kundi si Precious Paula Nicole, ang kauna-unahang winner ng Drag Race Philippines.
Ang drag naman kasi hindi yan isang practice mo lang, magaling ka na agad. And then syempre, kailangan niyang mag-aral, kailangan niya mag-practice. I believe isa siya sa mga naging pioneer dito sa Manila. Sila nag-start kasi kahit nga ako, hindi rin ako aware na pwede palang magawa ng mga totoong babae yung mundo na ginagalawan namin. Pwede pala nilang pasukan, pwede rin pala pagkakitaan. At nakakatuwa lang din na, alam mo yun, gumagawa siya ngayon ng mark na kapag sinabing AFAB, isa yun si Kifi sa mga nakikita na ngayon nakikilala sa Maynila at sa mga drag scene dito sa Philippines.
Hi, baby boy!
Pero hindi lang niya nakita ang kanyang mundo sa entablado. Sa kanyang pagkatao, malayo sa trabaho, isang firm mom si Samantha sa kanyang alagang aso. Ito daw ang nagtatanggal ng pagkalungkot niya sa tuwing naiisip na malayo siya sa kanyang pamilya na nasa probinsya. Dito sa Rampa, sinasabing welcome ang lahat. Lalaki, babae, kahit mga miyembro pa ng LGBTQIA+ community. Nagpe-perform sina Ken bilang Kendra, Samantha bilang Kifi Nicole at Effie bilang Ms. Chronicles. Ang bentahe nila dito, ang mga drag performance na pang world class na ang dating gusto pa nilang mas i-level up pa, mas malawak na tulong sa ating mga kababayan ang totoong target ng lugar na Rampa. Livelihood o kabuhayan para sa mas marami ang makapaghanap buhay ang gusto nilang mangyari. Ang galing, di ba?
Para sa akin, ang rampa ay drag. At para sa akin naman, ang drag, wala na po yan sa isang kahon. Pwedeng straight na lalaki na gusto niya mag-express ng sarili niya through drag, pwede. Pwede rin babae, pwede rin transsexual na gusto mag-drag, kahit sino pwede. Bukod sa Intramuros, Luneta, Corregidor, eh pangarap ko din rampa, eh maging isang top tourist spot.
Si R.S. Francisco ang isa sa may-ari ng Happy Place na ito. Pamilya na rin ang turing niya sa kanyang mga drag queens. At paglilinaw niya ha, ang pagiging rampa reyna ay wala daw gender na requirement.
Para sa akin, ang rampa isang komunidad. Isang komunidad kung saan lahat welcome. Isa sa mga vision namin ng mga co-owners ko dito sa Rampa, eh mapantayan natin ang galing ng drag scene, drag community, drag performers sa ibang bansa.
Alas 4 ng hapon ang call time nina Ken, Samantha at Effie. Pagkatapos mag-rehearse ng kanilang mga production number, sinisimulan na nila ang pag-aayos at pagme-makeup na inaabot ng humigit kumulang 2 oras. Pagtuntong ng alauna ng madaling araw, it's showtime! Todo bigay! Split dito! Tumbling doon! Buwis buhay talaga! Sina Kendra, Kiffy, Nicole at MZ Chronicles, hindi makikitaan ng pagod sa kanilang mga ginagawa. Hindi rin bakas ang kani-kanilang mga pinagdadaanan dahil the show must go on.
Todo bigay pa rin sa kanilang pagtatanghal. Dapat ganyan tayo lahat. Mapaentablado man o sa totoong buhay, dapat palaging slay! I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair shampoo and conditioner. Ayan. So this is the shampoo. This is the conditioner. I super love this product. Ang ginagamit ko dati na shampoo is always parang keratin galing Amerika kasi yun lang ang kasundo ng hair ko. One day, ayaw nang mag-respond ng hair ko. Parang hindi na siya gumagana. Talagang parang kulot na hindi mo maintindihan na pasunog sa hair dye. So, I used this one. This is what I made. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Kaya medyo mas mahal siya kaysa sa ibang shampoo. But you get quality. And guess what? Nung ginamit ko yung shampoo and conditioner ng Happy Hair, dapa ulit ang buhok ko. Super straight na yung hair mo, super kintab, and tumigil ang falling hair ko. That's Happy Hair Shampoo and Conditioner. I love and I am so proud of these products.